Kagalang-galang na mga tao, ganyan kung ituring natin mga Pilipino ang mga taong nakaupo sa posisyon sa gobyerno. Hinahangaan ng iba, sinusunod ng marami, ngunit hindi rin natin maipagkakailang tao rin sila natutukso, nagkakamali at nagkakasala. At kapag may kapangyarihan, may panganib ng pang-aabuso. At kapag inabuso ng lingkod bayan ang kapangyarihan, mas malaki ang pinsala hindi lamang sa ilang tao kundi sa buong lipunan. Pati mga matitinong lingkod bayan damay at mga biktima rin. Antonio Sanchez, Mayor ng Calauan, Laguna mula 1980 hanggang 1986 at mula 1988 hanggang 1993. George Medialdea, Deputy Chief ng PNP Calauan noong mga panahon yon. Isang politiko at isang pulis. Parehong mga lingkod bayan na pareho ring sangkot sa panggagahasa at pagpatay kina Eileen Sarmenta at Allan Gomez. Lahat ng ito ay pinatunayan ng mga witness na sina Aurelio Centeno at Vicencio Malabanan na mga tauhan ni Mayor Sanchez. Umaga ng June 28, 1993, kasama ni Medialdea si Centeno, sakay ang isang ambulansya upang puntahan si Vicencio Malabanan. Pakay di umano ng grupo na hulihin ang isang Rodolfo Calva alias Tisoy na isang kilalang notorious na smuggler ng mga baril at droga sa naturang lugar. Sunod naman nilang sinundo ay sina Barangay Captain Masiit at Luis Corcolon ng Barangay Mabacan. Sakay ng ambulansya ang limang kalalakihan pumunta pa ng Barangay Imok at Barangay Wawa, ngunit bumalik din pagsapit ng alas 7 ng gabi sa Calauan, Laguna sa utos ni Luis Corcolon. Sinundo ng grupo si Rogelio Corcolon kasama sina Pepito Kawit at Baldwin Brion sa Shell Gas Station ng Poblacion Calauan at pumunta sila sa Los Baños. Habang nasa daan, pinaalam ni Luis sa grupo ang kanilang totoong pakay sa pagpunta sa Los Baños na dukutin ang kabighabighaning umanong babae na matagal lang ninanasa ni Mayor Sanchez. Nais ni Luis na iregalo ang babae kay Mayor Sanchez. Upang matigil ang pagiging mausisa ng grupo, sinabi pa ni Luis na tutulo ang laway nila kapag nakita ang ganda ng babae. Nang makarating na ang grupo ni Medialdea sa UP Los Baños, kaagad nilang nilibot ang eskwelahan upang hanapin ang kanilang target na babae na nagngangalang Eileen Sarmenta. Si Centeno ang nagmamaneho ng ambulansya habang kanilang nililibot ang naturang eskwelahan. Kaagad namang ipinag-utos ni Luis kay Centeno na dahan-dahan silang lumabas sa eskwelahan dahil hindi nila mahagilap si Eileen. Nang makarating sila sa Agrix Complex, bumaba at pumasok naman doon sina Luis, Boy, Ama, Brion at Kawit. Narinig din ni Centeno noong mga panahon na iyon si Medialdea na tumawag sa boss at nagsabi na sila ay nakarating na sa lugar.
Ang boss na kanyang tinawagan ay walang iba kundi si Mayor Sanchez. Sa loob ng Agrix Complex ay ang restaurant na Cafe Amalia. Nakapark sa harapan nito ang isang Tamaraw van kung saan sakay sina Eileen at Allan Gomez. Dala ang kanilang mga baril, pinwersa ng grupo nila sina Eileen at Allan na sumakay sa likod ng van. Nanatili naman sa ambulansya sina Centeno at Malabanan at kaagad na tumungo ang grupo sa Erais Farm sa Barangay Curva na pagmamayari ni Mayor Sanchez. Nang makarating na ang grupo sa Erais Farm, binusalan ng grupo nina Luis sina Eileen at Allan at itinali ang mga kamay nila. Napansin ni Mayor Sanchez ang komosyon sa labas ng kanyang tinutuluyan, kaya't lumabas siya kagad at nagtanong kung ano ang problema ng grupo. Sabi ni Luis, "Mayor, ito na po yung regalo ko sa inyo, yung babaeng matagal nyo na pong ninanais." Sagot ni Mayor Sanchez, "Ang ganda niya, pero sino yung lalaki?" Sabi ni Medialdea, "Kasama ni Eileen, boss. Dinala na rin namin para hindi kami malagay sa alanganin." Dinala ang dalawa sa loob ng tinutuluyan ni Mayor Sanchez kung saan ipinasok naman si Eileen sa kwarto ni Mayor Sanchez. Binugbog ng grupo ni Luis si Allan at kaagad na inilabas sa rest house. Natumba si Allan sa isang cement box pagkatapos itong makatanggap ng isang sapak mula kay Kawit gamit ang puwita ng isang Armalite. Inakala ni Brion na patay na si Allan, ngunit sabi ni Kawit, mamaya pa ang oras niyan. Magulong buhok, panyong nakabusal sa kanyang bibig, nakataling mga kamay at nakahubad ang shorts. Ganyan ang sitwasyon ni Eileen habang kinakaladkad siya nina Luis at Medialdea palabas ng rest house ni Mayor Sanchez. "Salamat sa regalo, tapos na ako. Sa inyo niyan," sabi ni Mayor Sanchez. Sakay ng Tamaraw van, tumungo ng Calauan ang grupo nina Luis at Medialdea upang dispatsahin sina Eileen at Allan, habang nakasakay naman sa ambulansya ang grupo ni Centeno. Habang binabaybay ang daan patungong Calauan, nakarinig si Centeno ng putok ng baril mula sa van. Kagad naman huminto ang van at ibinaba ang duguang si Allan. Hindi pa nakontento si Kawit at binaril pa nito si Allan ng isang beses gamit ang kanyang Armalite. Sunod na tumungo ang grupo sa isang tubuhan sa Sitio Paputok, Kilometer 74, Barangay Mabacan. Doon ginahasa at pinagpiestahan ng mga nakasakay sa van ang umiiyak at nagmamakaawang si Eileen. Kahit anong pagmamakaawa ang ginawa ng dalagita, hindi pa rin naantig ang mga puso ng mga bumaboy sa kanya. Sa huli, kinuha ni Luis ang isang Armalite at ipinaputok kay Eileen na siyang kinamatay ng dalagita. Iniwan ng grupo ang Tamaraw van sa lugar na iyon at kaagad na umuwi sa kani-kanilang mga tahanan. Dismayadong nakatingin sina Centeno at Malabanan sa kanilang mga kasamahan na tila yata nasiyahan pa sa kababuyang kanilang ginawa. Kinabukasan, napabalita na sa lugar na mayroong patay na babae na natagpuan sa loob ng isang Tamaraw van sa Barangay Mabacan.
Sinubukang pagtakpan nina Sanchez ang krimeng ginawa. Idinawit pa nito ang isang Kit Alqueza na isang anak ng general at kilala ring miyembro ng isang frat sa UP Los Baños. Labis din ang pangamba ni Centeno noong marinig niya na pinaghahanap na rin ng driver ng ginamit na ambulansya. Binigyan ni Sanchez si Centeno ng 2,000 pesos at sinabihang manahimik o pumunta na lang sa ibang lugar at magtago. Nagtago si Sanchez ngunit nahuli siya ng mga otoridad noong August 13, 1993. Hindi nakatiis sina Centeno at Malabanan kaya't itinuro nila ang mga may sala. Isinailalim sa Witness Protection Program ang dalawa kung saan nakatanggap sila ng allowance, libreng pabahay at proteksyon mula sa kapulisan. Hindi na nakatakas pa sa batas sina Mayor Sanchez, Medialdea, Ama, Luis, Rogelio, Brion at Kawit. March 11, 1995, pagkatapos ng 16 na buwang paglilitis, hinatulan ni Judge Harriet Demetrio ang mga nasasakdal ng guilty beyond reasonable doubt sa kasong rape at pagpatay kina Eileen Sarmenta at Allan Gomez. Ang bawat isa sa kanila ay tumanggap ng maximum penalty na reklusyon perpetua o pagkakulong ng 40 years. Maliban dito, pinagbayad din ng hukom ang mga nasasakdal ng karampatang kabayaran para sa pamilya ng mga biktima. Noong January 25, 1999, sinang-ayunan ng Korte Suprema ang inapilang desisyon. Pero tinaasan nito noong October 2001 ang kabayarang dapat matanggap ng pamilya ng mga biktima. Noong August 20, 2019, inihayag ng Department of Justice na kabilang si Mayor Sanchez sa mga presong nalalapit ang paglaya dahil sa magandang asal. Dahil sa matindi ang pagtutol ng madla, nag-viral ang balitang ito sa social media. Nakadagdag din ang napabalitang napipintong paglaya ni Mayor Sanchez sa patuloy na pagdurusa ng ina ni Eileen Sarmenta na hindi maiwasang umiyak sa isang panayam. Nakialam ang Pangulong Duterte. Pinigil niya ang paglaya ni Mayor Sanchez. Anya, hindi dapat palayain ng maaga ang mga bilanggong gumawa ng karumal-dumal na krimen. March 27, 2021, namatay si Mayor Sanchez sa bilangguan sa edad na 72. Bagamat nahatulang may sala ang mga salarin at pinagbayad sila ng milyon-milyon na hindi naman nabayaran, nakamit ba ng pamilyang Gomez at Sarmenta ang katarungan? Sapat ba ang kinalabasan ng kaso para mabura ang bangungot na dinanas ni Allan Gomez at Eileen Sarmenta at ng kanilang mga pamilya? Mananatili at mananatili pa rin ang sakit sa puso ng mga pamilyang naiwan. At tulad ng binanggit ko sa simula, paano na lang ang dungis sa imahe ng mga lingkod bayan, politiko o kapulisan na tapat at tuwid na naglilingkod?